Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ganda ng araw, oh. Oh. Good morning, mga parekoy. Good morning. Ayan, oh. Ganda ng araw. Oh, bisitahin ko mga parekoy. Parekoy, kumusta na? Oo. Maganda ang araw. Pwede kayong gumala. Paggalain ko kayo. Ha? Paggalain ko kayo. Ayan. Bisitahin muna natin yung mayroong mga ano. Ayan. Paggalain ko kayo. Wait lang, wait lang. Bisitahin natin ang ating, ay, pusa. Oh, laki na, oh. Ang laki na. Ang laki na, oh. Oo, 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 dapat may mga ano kayo. Oh, bakit? Bakit? Ay, may itlog dalawa. Sarado natin, makumala. Saan ang napisa? May baby na siguro to. May baby na. Wait lang.